Mga kaabante, ngayong Fire Prevention Month, narito ang mga dapat tandaan para ligtas sunog tayo. I-unplug ang inyong appliances kung hindi ginagamit o kung aalis ng bahay. Maglagay ng fire extinguisher o mag-install ng fire protection system. Manatili sa kusina habang nagluluto. Alisin o palitan ang sirang appliances. Bantayan ang nakasinding kandila. Sumunod at makiisa para ligtas sunog. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Abante Radyo. Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV.
Abante, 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 abante!
Magandang balita.
Tunay na magandang balita dahil matapos ang halos 4 na dekada.
Ang number one tabloid, di lang radyo, TV na.
Kaya, kami pa rin
ang magiging una sa balita.
Hindi lang basta balita.
At syempre, pati
entertainment!
Para kompleto rekados,
dala namin ang mga balitang sports.
Abante ang best!
Balita.
Entertainment.
Sports Talk.
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports talk.
Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas, Miyerkules today. Mainit ang panahon as usual at kahit papaano malaking tulong dun po sa mga naglaba. Makapagpapatayo po tayo ngayon, Aling Pepang. Welcome sa inyong programa hanggang alauna. Unahin natin ang mga headline.
Probinsya Headlines.
March 12, 2025, isang araw pagkatapos po ng sabi ng marami makasaysayang araw kahapon dahil sa pagkakaaresto at ngayon ay nasa The Hague na ba ang dating Pangulong Rodrigo Duterte na ihaharap sa ICC. Pero wag ho kayong mag-alala, pag-uusapan lang natin ang mga balita ngayon sa mga probinsya. Isang headline, Elementary Football Team ng Quezon, kampiyon sa 2025 Athletic Association Meet dyan sa Calabarzon.
Probinsya Headlines.
Mahigit 100 investor naman, mga kaabante, 200 exporters. Natulungan po ng DTI Region 11 dyan sa Davao Region.
Probinsya Headlines.
Ito, atensyon para sa mga minamahal nating kababaihan. Women's Month pa rin ho tayo. Merong libreng pap smear, misis. Oh, at ultrasound inalok sa mga kababaihan sa Masbate.
Probinsya Headlines.
Nasa 8,000 mga atleta naman ang mula sa Davao Region na nagtipon-tipon para sa DAVRAA Meet na tinatawag ngayong 2025.
Probinsya Headlines.
Yan po ang mga headlines ngayong midweek na tayo, mga kalusob. March 12, 2025. Tampok syudad muna tayo.
Syudad. Syudad.
Isa pa nga. Iyo.
Tampok. Syudad. Syudad.
Importante raw yung tampok eh, no? Pag sa palengke o sa talipapa, importante naman yung tumpok. Ha? Makamura man lang tayo. <clears throat> Sa kamatis. Sa tumpok ng kamatis, okay na ho. Ang ating tampok syudad today, Mang Teban, ay ba't na ulit? Passi City, Joan. Yun pa rin ba ngayon? Passi? O, pass muna tayo ngayon.
Ah, Pasig ang nauna. Bago ngayon, Passi. Passi tayo ngayon. Tama naman, okay. Sige. Pero hindi pa ba natin ito na itatampok yung Passi City? Western Visayas po ito, nasa Iloilo, 51 barangay, Mayor Stephen Palmares. Ayun. Ang kanyang Vice Mayor ay si Elizer Chavez at Tagalog Hiligaynon ang salita sa Passi City. Meron pong Passi. Matatagpuan sa Iloilo Province. Madalas na pag nagpupunta tayo ng Iloilo, sa mismong Iloilo City lang tayo. Subukan nyo sa Passi.
Tampok Syudad. Syudad.
12:40 ang oras. Ang Abante Radyo po ay napapakinggan sa YouTube, Facebook at iba pang SOCMED platforms. At pwede nyo rin pong masubaybayan sa frequency sa pamamagitan po ng 1494 sa Talapitan. Maririnig nyo po yan, lalo higit dito sa bahagi ng Quezon City at sa iba pang areas po natin. Ha. Antabay lang kayo dahil alam niyo naman po ang mga pagbabagong maganda dito sa amin ay patuloy. Eh, yung station ID lang kanina talagang best talaga eh, di ba?
Excellent!
Oo. Balita, entertainment, at sports. Pwede rin serbisyo publiko.
Lusob Syudad. Syudad.
Dito sa Metro Manila po ay bawal ngayon coding. Reminder lang, araw ng Wednesday, 5-6. Kapag ang plaka po nyo nagtatapos sa 5 at 6, meron po kayong huli. Pero walang kulong. Pero may window hour, 5, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 mamayang hapon. Ito na po ang Buena Mano Report.
Abante Radyo Live Report.
Yung libreng pap smear, mahalaga sa mga kababaihan, ultrasound, inalok po sa mga kababaihan dyan sa Masbate. Umabante sa balitang yan, Abante Reporter Edwin Gadia.
Lusob Report.
Abante Edwin, kamusta?
Yes, Kabady, magandang tanghali. Kumusta rin po kayo dyan?
Mainit ang panahon dito, Edwin.
Okay lang po rito.
Oo.
Medyo makulimlim ang Masbate ngayon dito sa isla, Kabady.
Anong pinag-uusapan nyo dyan, mga chismis?
<laughs> Itong kay President PRRD.
Anong mainit na chismis dyan? Ay, PRRD pa rin, ano?
Yung ito kay PRRD ang malakas na usapan dito ngayon.
Kaya nga, sa panig ng Pilipinas din naman, ano? Oo.
Opo.
Pero wala namang ano, wala namang mga, alam mo na, mga movement, protest or aktibidad. Tamang chismisan lang.
So far, wala naman, Kabady, kahit pa man itong Masbate ay special kay PRRD dati dahil binisita niya ito nung nagdaang ano, nasa pwesto pa siya.
Oo. Tama naman. Sa tamang kwentuhan lang talaga, no? Oo.
Opo.
Sige.
Kaya nga, Kabady, ito nga po yung ano, itong bilang isang bahagi pa rin itong tinatawag na National Women's Month. Nagsagawa kamakalawa ng caravan ng City Social Welfare and Development Office na tinawag na Baye Serbisyo Caravan. Layunin nitong ipagkaloob sa sektor ng kababaihan ang libreng serbisyo tulad ng ultrasound at pap smear. Isinagawa ito sa City Health Unit ng Masbate City LGU para sa mga residente ng Barangay Ubungan Dako, Anas, Bolo at Barangay Bititong ng Masbate City. Nabatid na umabot sa 270 na kababaihan ang nalapatan ng libreng medical service. Katuwang ng City Health Unit ay ang CS at CSWDO sa aktibidad ang ilang ahensya ng pamahalaan na kinabibilangan ng Family Planning Organization of the Philippines o FPOP, PhilHealth, PSA, BJMP, BFP, CDRRMO at City Civil Registrar's Office. Isasagawa ang libreng serbisyo medikal sa iba pang mga barangay sa lungsod ng Masbate. Mula rito sa lalawigang isla ng Masbate, ako si Edwin Gadia ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Edwin.
Abante Radyo Live Report.
Huwag kalimutan din bumili araw-araw po at magbasa ng Abante Tonight. Mabilis sa balita.
Excellent!
At Abante, una sa balita. 10 piso lang ho, mga suki.
Abante Radyo Live Report.
Standby dyan sa Davao. Pupunta tayo dyan sa ilang saglit lamang, alas 12:44. Naglabas po na mahigit sa 6 na milyong pisong tulong pinansyal ang Bacolod City para sa 521 na mga solo parents mula po sa iba't ibang barangay nila alinsunod sa Expanded Solo Parents Welfare Act. Ayon sa probinsya, mga kalusob, layon po nitong matulungan ang mga solo parents sa pagtataguyod naman po ng kanilang mga anak at matiyak din na may pagkukuhanan naman ito sa gastusin gaya halimbawa ng edukasyon, yung pagpapaaral po yan, yung kalusugan nila at pang-araw-araw na mga bilihin. Base sa datos ng DSWD o Department of Social Services, and hindi pala DSWD to, sa local nila to mga kaabante, Department of Social Services and Development o DSSD. Bawat benepisyaryo po ay tumanggap ng 12,000 pesos lump sum. Subsidy po yan, sakop ang 1,000 pisong subsidy rin bawat buwan noong 2024.
Probinsya Headlines. Abante Radyo Live Report.
What sa Masbate, puntahan nga natin, silipin natin, kamusta ba ang Davao ngayon? Kahapon eh, meron silang naging aktibidad din.
May pagtutulos din po ng kandila. Gawa nga ng nangyari sa kanilang mayor. Eh, alamin ho natin din ngayon, maliban dun sa main report na may 8,000 pala na mga atleta mula sa Davao Region yung nagsama-sama rin para naman po sa DAVRAA Meet 2025.
Excellent!
Umabante sa balitang yan, Abante Reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith, mainit na tanghali. Kamusta kayo dyan sa Davao?
Yes, maraming salamat, Kabanteng Buddy. Ito naman na mamayang hapon na mayroon tayong mga ilang grupo, lalong-lalo na sa barangay, no?
Apo.
Ang magsagawa din kung ano yung ginawa nila kahapon. At ito din mismo na sa barangay gagawin, Kabady.
Anong gagawin nila, Ma'am Edith?
Ay, magturok din ng kandila.
Ah, may candlelighting din.
Oo, yung ito sa barangay na naman ang gagawin po ang mamayang hapon.
Apo. Kahapon, di hanggang kagabi, super tutok kayo mga Davao, mga taga Davao sa presidente, former president.
Ganun nga ang nangyari at mula po yung kasi bawat sa Tuesday may ginagawa po yung ating konseho dito sa Davao, yung ating session sa konseho. Ngayon, pagdating ng after ng kanilang konseho, lumabas po at pumunta sa Rizal Park at nagsagawa din, nagtirik ng mga kandila. Hanggang gabi na, alas 11 natapos.
I see. Okay, ngayon naman, siyempre si Vice President nandun na yata sa, lumipad na rin pa Netherlands, no?
Opo, kaninang umaga.
Umaga.
At kasabay din yung kanyang kapatid na si Cong Rosman Pulong.
Alright. Sige ma'am, kamusta itong DAVRAA Meet 2025?
Yes, oo. Mayroong humigit kumulang, sabi mo, 8,000 na mga sports delegates, no, ang nandun at ito ay sa pagbubukas ng Davao Region Athletic Association o DAVRAA Meet 2025. Ito naman ngayon, ang nag-host naman sa pamahalaan ang Davao del Norte at ang Department of Education 11. So itong DAVRAA Davao del Norte Sports Coordinator, Giovanni Gulanes, optimistiko naman siya na ang Davao del Norte ay as a pioneer team ay makakamit ng malaking bilang ng ginto sa 2025 Davao Region Athletic o DAVRAA. Habang ang PLGU naman ay nagpapatago ng Sports Academy na humahasa sa mga atleta ng buong probinsya. Sa ngayon, no, ang ating mga atleta mula sa iba't ibang region, sa buong Davao Region, at sa ibang-ibang division ng ating Department of Education at ang Davao del Norte ngayon, sila ang host ngayong taon hanggang Marso 15, gagawin yung ating DAVRAA.
So far, maayos naman po ang mga hakbang may kaugnayan dito sa meet na ito, Ma'am Edith.
Yan ang report.
Wala namang mga untoward na incident na nangyayari.
Wala naman po, wala naman pong, oo, smooth naman lahat.
Smooth naman lahat. Opo.
Aside lang nung isang atleta mula sa Mati City na nagkaroon ng dengue at nagka-dengue siya.
Ah, nagka-dengue. Opo. Mm.
Yun ang madali naman yung ating mga yung kanilang ano, ang ating mga sepak takraw ito siya.
Ah, sepak takraw player.
Sepak takraw, oo, opo.
Opo, opo. Okay.
Dinala naman siya at nandun na sa Mati City.
Okay. Sige, Ma'am Edith, salamat ha.
Maraming salamat mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Edith Isidro, buhat sa Abante Radyo Davao.
Abante Radyo Live Report.
Samantala sa Cebu,
Probinsya Headline.
eh, hindi na po kailangan na pag-usapan at nabanggit ni Ma'am yung sepak takraw player na yon na nagka-dengue dyan sa Dabra Amit. Oh, eh sa Cebu naman, hindi na kailangan magdeklara ng emergency. Kaugnay po sa kabila daw ito ng 123% na pagtaas din ang kaso ng tinamaan ng magaling na dengue sa Cebu City. Ayon yan kay Mayor Raymond Alvin Garcia. Nakapagtala mga kaabante ng 223 na kaso ng dengue ang lungsod as of Feb 10 pa ito. Oh, mas mataas daw ito kumpara sa 100 kaso sa kaparehong panahon noong nakalipas na taon. Anya, mas mababa naman ang kaso ngayong taon kumpara noong huling quarter ng 2024. Kaya't wala daw po na dahilan para magdeklara ng public health emergency si Mayor. Sakali may deklara ang emergency, gagamitin ng lungsod ang calamity fund para labanan ng outbreak. Pero no need eh. So moot and academic. Samantala, ayon kay Garcia, isa sa mga naging aksyon lang nila sa ngayon talaga yung pagsira doon po sa mga imbakan ng tubig na pinamumugaran ng mga lamok na posibleng may dalang dengue. Aedes aegypti, yung babaeng lamok yata ito. Pinayuhan din aniya ang publiko na magsuot ng long sleeve hanggat maaari. Gumamit ng mga mosquito repellents, kulambo. Yang kulambo ay talaga naman si dating Pangulong Digong gumagamit ng kulambo. At kung kinakailangan, maglagay din ng screen sa mga bintana.
Probinsya Headlines.
Alas 12:51, punta nga ho tayo sa Abante Radyo Bicol sa oras nito na kung saan merong pag-titrim, pruning ng mga punong kahoy. Sinimulan bilang paghanda dyan sa Albay sa typhoon season. Mabilis po ng panahon eh. Summer ngayon, maya-maya, tag-ulan na naman.
Maabante sa balitang yan, Abante Reporter Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Miss Rosas, go ahead.
Kabady, pinaghahandaan na ng Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO ang typhoon season sa pamamagitan ng pagputol ng mga sanga ng kahoy na maaaring makasagabal sa daan o maputol ang kable ng kuryente o mga telco. Ang typhoon season ay sa Oktubre pa, ngunit bumuo na ng task force o tinatawag na Task Force Typhoon Mitigation ang APSEMO. Kinabibilangan ito ng mga tauhan ng kanilang tanggapan, Provincial Engineers Office, Provincial Environment and Natural Resources Office o PENRO, Provincial General Services Office, Department of Public Works and Highways, Albay Electric Cooperative at Philippine National Police. Target ng tree pruning, buong lalawigan ng Albay. Inumpisahan kahapon March 11 ang aktibidad sa Barangay Magalyang, Libon, Albay. Ilang taon nang pinapatupad ang tree pruning activity ng APSEMO dito at isa itong proven mitigation upang maiwasan ang mas seryosong epekto ng kalamidad o bagyo.
Miss Rosas?
Yes.
Oo, kamusta naman dyan sa Bicol ang sentiment sa mga kababayan natin? May kaugnayan kahapon at ngayon kay Pangulong former President PRRD.
Silensyo. Pero maraming mga tinatagong mga saloobin at ang iba ay dinadaan sa social media.
Social media talaga, no? Alright, sige.
Oo.
Tahimik lang, kumbaga.
At Activated na ngayon dito sa Bicol ng Philippine National Police ang Bicol Shield.
Oho.
Ito ay kaugnay ng heightened alert status ng PNP sa buong bansa.
Alright. Thank you, Miss Rosas.
Ang detalye mamaya.
Ingat. Opo. Sige.
<laughs> Okay. Mula dito sa Bicol, ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Alas 12:53, samantala sa Abante Radyo Calabarzon tayo.
Abante Radyo Live Report.
Yung elementary football team ng Quezon, hanay, kampiyon mga kaabante sa 2025 Athletic Association Meet sa Calabarzon. Maabante po sa balitang yan, Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Go, Nilo.
Matamis na panalo ang inuwi ng Quezon Province Elementary Football Team matapos silang talunin ang Batangas Province sa finals ng Regional Athletics Association Meet o RAM 2025 sa score na 2-1. Sa kanilang pagkakapanalo, ang Quezon Dolphins Football Team ang magiging kinatawan ng Calabarzon sa football para sa Palarong Pambansa 2025 na gaganapin sa Laoag, Ilocos Norte sa Mayo. Mula sa dating third placer noong nakaraang taon, nagpursige ang Dolphins sa masinsinang pagsasanay at sa elimination round ay walang talo ang koponan. Sa quarterfinals, nagpakitang gilas din ang Quezon na nagbigay daan sa kanilang panalo kontra naman sa Biñan City. Sa semifinals, dinomina ng Quezon ang Imus City at dito nga sa Finals ay tinalo nila ang Batangas Province. Ngayon, nakatuon ang Quezon Dolphins sa palarong pambansa kung saan mas paiigtingin nila umano ang kanilang pagsasanay at paghahanda para sa pagharap sa mga nagwaging koponan naman mula sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Samantala, nakakuha naman ang lalawigan ng Quezon ng overall first runner-up sa katatapos pa lamang na RAM 2025 na ginanap sa lalawigan ng Rizal. Ako, si Miguel Carmen ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Bago tayo bumalik ng Davao ay silipin natin ang headlines na Abante Tonight.
Probinsya Headlines.
Ex-barangay Captain Esme natagpuang tigok sa pick-up. Manager tinadtad ng saksak. Basag kotse kumana sa harap ng simbahan. At tatlong pedestrian nasagasaan ng multicab.
Probinsya Headlines.
Ilan lang po yan sa mga headlines ng probinsya sa Abante Tonight News ngayon.
Abante Radyo Live Report.
105 na mga investor at 206 na mga exporters na tulungan po ng DTI Region 11 sa Davao Region. Mga Abante at nagbabalik sa balita, Abante Reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Go, Ma'am Edith.
Maraming salamat ulit, Kaabanteng Buddy. Kasalukuyang tinutulungan ng Department of Trade and Industry 11 ang nasa 105 na mga investors at 206 na mga exporters sa buong Davao Region. Ayon kay DTI 11 Regional Director Romeo Casañaga, bahagi ito ng layunin na itinatag ng Davao Region Investment Promotion Subcommittee na suportahan ang mga local government units sa buong region sa kanilang investment promotion initiative para makaakit ng mas maraming investor. Ang Region 11 o ang region ng Davao ay nakaraang taon ay nag-post ng 6.7% sa paglago ng lokal na ekonomiya ayon sa DTI 11. Malaki ang kontribusyon nito sa sektor ng serbisyo na umabot ng 60% tulad ng turismo, business process outsourcing at mga wholesale retail. Ang 6.7% na paglago ay bunsod din ng paglago ng manufacturing sector at agrikultura. Ito si Edith Isidro ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Thank you, Ma'am Edith. Abangan niyo po ang last live report natin buhat sa Abante Radyo Bicol. Happy birthday lang today, March 12.
Happy birthday!
12 po ng Marso, araw ng Miyerkules, birthday ngayon ni Calvin Oberas, pamangkin ko. Happy birthday, Calvin. Kay Ana Diaz, Maria Luella Francisco, kay Rene Ani Gasis, Jelly Rose Maalala, at siyempre sa kaibigan natin si Senator Raffy Tulfo. Happy birthday, idol, ha?
Happy birthday!
At sa lahat po na may birthday today, mabuhay po kayo hanggat gusto nyo, ha? Nang masaya, madasalin, maganda at guwapo. Yo!
Abante Radyo Live Report.
Plus live report na tatanggapin natin sa Lusob Probinsya DTI Region 5 na sa unang hakbang sa pagkuha ng Geographical Indication Certificate para sa produktong pili ng Bicol, the Pili Nut. Umaabante sa balita, nagbabalik Abante Reporter Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Kabady, Bicol Pili. Ito ang tatambad sa iyo sa labi ng Department of Trade and Industry Region 5. Kaya pala dahil ginagawa ng DTI 5 Bicol ang lahat na makakuha ng tinatawag na Geographical Indication Certificate of Patent para sa produktong pinagmamalaki namin, ang pili. Sa Kapihan sa Bagong Pilipinas, sinabi ni DTI Director Dindo Nabol, nagsumite na sila ng proposal sa Department of Agriculture bago magtapos ang 2024 at ito ang step 1. Wala pang sagot ang DA. Iisa pa lang na produkto ng Pilipinas ang GI certified, ang mangga ng Guimaras. Bangladesh ay 15 na at iba pang mga bansa dito sa Asia. Bakit nahuhuli tayo? Ayon kay Nino Angelo Torre, Intellectual Property Rights Specialist, isang attached bureau sa DTI Bicol, highly technical daw ang proseso ng GI. Bukod sa milyong pisong required fund, mga local at international consultants at mga paperworks, ang mga sangkot na departamento at ahensya ng pamahalaan ay kailangan ng koordinasyon, determinasyon at pagpursige dito. Minamadali anya ng DTI ang pagkuha ng GI para sa pili ng Bicol upang maprotektahan ito, lalo na tumitindi ngayon ang kompetisyon ng Pilipinas sa pili ng Indonesia sa international market. Mahalaga ang GI certification para maitaguyod ang quality at reputasyon ng Bicol Pili bilang natatanging produkto ng rehiyon. Isa pang produktong Bicol na maaaring ihabol sa GI certification ay ang abaka. Diin ni Director Nabol, kailangan dito ang whole of government approach upang maisakatuparan. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you very much, Rosa Solarte.
Abante Live Report.
Wala muna tayong pasyal probinsya today, mga kaabante, ha. Naligaw po kasi yung writer namin namasyal sa Pasig, ha. Ako si Buddy Oberas, sa ngalan ng Lusob Probinsya. Maraming salamat. Mabuhay Pilipinas.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV.